Ah, disgrasya dire sa kuno. Ah, be. Luoya dire palaman ba yo? Kani mo sidecar mo na palaman, luoya sa driver na driver. Luoya sa driver na eh, wag may tsuro. Napalaman sa duha. Ay, sa Innova pa gid ang kuno. Innova ug kaning truck ang gipalaman kani nga pedicab na hospital lang ko dako daw kay mga samad pero sa uh, napalaman ko daw ni.
Siya ang nabanggaan.
Kani mo gipalaman. Parehas sila ba nikawat daw naglikay sila ani kay mabangga na. Kawat sila nito. Nasya gyud na nato nasya gyud nasubak noon.
Apay motor oh.
Sayang kay Innova no. To antang sa subak ng tricycle. Kani may nakasala niyo ano. Palaman nila ko. Luoy kayo. Agi maporman tricycle.
Ay mao di mao na gibanggaan niya ani. Tapos kani siya
Murag naguyod ni siya. Naguyod mo to ng sugat ba?
ana.
Oh, lagpot gani, guyod gani, murag naguyod ba sa kusog. Murag ni
Guyod gani no, kay
oh. Guyod ni siya. Sa kusog atong dagan to.
Asa ang kusog og dagan kana kanang puti.
Oh, to ang brake niya to, layo kayo. Oh, saya nga sa Innova oh.
Kani siya
Imo ta bas? Bas ikaw to? Sus. Yang
Oh, layo pa kay.
saya Innova. Oh. Innova bay. Ay ko to. Okay. Kato mo inungdan no kato. Kato nga pick up truck. Truck. Ni counter flow. Kani mo gipalaman murag pandesal. Luya po taon. Kani mo grabe lala kay ba luya kayo. Gano. Buhi pag mo wag mo kuan ba. Dugo no.